ipinagsinungaling ninyo at ng mga kabahagi noon. Kaya tayo iniwan ng Lionel, hindi niyo binayaran ng walong buwan. Lilinisin din natin ang City Hall. Nasa financial ICU na po tayo. Ayan po ang utang sa inyo ng lungsod ng Maynila. Negative 10.2 billion pesos and counting. Where do we begin? We begin at the most visible, most tangible, most felt level of government. We begin in the streets. Magsisimula tayo sa lansangan. Tulad po ng Google Maps, The view becomes clearer when viewed at street level. So, first, we fix the basics. The street level of action, and I call this street smart governance. Garbage on the streets must be collected, crimes on the streets must be stopped traffic on the streets must be kept flowing dirt in the street must be cleaned potholes on the streets must be filled dark streets must be lighted our children on the street must be kept safe orders on the street must be enforced We are all stakeholders. We are stakeholders with a given space within the confines of the law. If I may repeat it, a space within the confines of the law. These are doable. These are immediate. Kahit kapos tayo ng pananalapi, kakayanin natin to. Pero, mind you, hindi lang po lansangan ang dapat nating linisin. Hindi lang ang bumalik na kadugyutan sa kalsada ang ating tutugunan. Lilinisin din natin ang City Hall. And that begins with the courage to do serious housekeeping, starting with getting our finances in order. Ito po ang big picture ng finances ng City of Manila. The city finances are in ICU. Our real property taxes collection or tax collection system is a mess. The same goes for permits and licenses. Lalung-lalo na yan, zoning board na yan. It appears that City Hall has more leaks than the Titanic. Kung inyo pong matatandaan at ipaalala ko sa inyo, bagay na kayo'y naging bahagi din ito nung panahong kayo'y pinamumunuan ko ng nakaraang termino. Philippine Chamber of Commerce and Industry gave recognition to our report bilang most business-friendly city noong taong 2001. inilara rin tayo ng DTI at ng Arta ang ating electronic business one-stop shop or what you call e bilang fully compliant business processing permitting process na ayon sa ease of doing business Ngunit nawawaglit akong nawala na ang buong akala ng ating mga kababayan sa lungsod, ang mga bagay na nasimulan ko nang naging bahagi kayo ay ipagpapatuloy nyo na lamang, pinagubago nyo pa. Noong nakarang Nobyembre 2024, sa pamamagitan ng isang memorandum lamang ng dating Secretary to the Mayor, inalis ng business, inalis ang processing ng business permit sa ng itinalaga ng batas na dapat na may saklaw nito. Alam po ba ninyo ang ginawa ng Secretary to the Mayor? Lumikha ng isang grupo under his watch upang siya ang mag-process ng business permit application sa lungsod ng Maynila. Dahil dito, marami tayong natanggap na reklamo ukol sa mabagal na proseso. Sa ating datos na nakuha, halos isang libong new businesses application ang hindi na proseso. Napabayaan o pinabayaan? Ang masakit pa po nito, may ibang mga negosyanteng umalis at inilipat na lamang ang kanilang negosyo sa ibang siyudad. Ang isa pang masakit na katotohanan, may mga negosyanteng hindi tumuloy ang kontratang pinasukan dahil sa katagalan ng pagpoproseso ng kanilang business permit. Napabayaan? pinabaya kaya sa ating mga mamumuhunan na nakikinig nanonood ito ang direktang mensahe ko sa ating mga negosyante pumanatag po kayo ibabalik natin sa Bureau of Permits ang kanilang mandato upang muling maging mabilis ang proseso ng permit. isang e ka ba naman nakakita? Gumastos-gastos pa ang taong bayan para magpasweldo at itatag ang business permit. Pero isang tao lamang pala pwede nang mag -permit. We will go back to the gold standard of business permit process na ating inilunsad na dati ang electronic business one-stop shop or e-boss. Walang real-time collection monitoring ang nakaraang administrasyon. Hindi ko po sabi. Sabi po ng Commission on Audit kaya sa ating pagbabalik, dapat may up-to-date dashboard ang city government finances. At yan ay gagawin ko sa pamamagitan ng task force fax o fiscal accountability, cost transparency, and spending facts based on numbers because we have been living on the fairy tale of fiscal solvency. Facts kasi kung ang koleksyon, plat din ang serbisyo sa taong bayan. Nasa financial ICU na po tayo. Ang kapitolyo ng bansa, where Manila goes, the country follows. Sabi nga nila, we are dipping into cash reserve while obligations mount and the promise to the people go unredeemed. Noong pong nakaraang taon, kayo, ng mga bahagi ng konseyong ito, at ang ating lungsod, ay nagtatag nag-aproba ng tao ng budget 25.8 billion pesos. Ngunit ang total revenue revenues internal at external ay umabot lamang sa 21.234 billion pesos. Simple lang po ang arithmetic. Kapos sila ng 4.650 billion. Ang ibig sabihin, nag-budget ang nakaraang administrasyon ng lampas sa kanyang kokolektahin. Kaya't nabitin ang mga bayarin at proyekto. Natigil din ang maraming serbisyo mano pa patungkol sa pangunahing pangangailangan ng ating mamamayan. Tanong, pagkano ba ang bayarin na iniwan ng nakaraang administrasyon? Negative 10.2 billion pesos in counting I hope some of you will realize what you have done allowing such problem Never. I cannot even fathom this kind of mess. Hindi pa po kasama dyan ang utang sa BIR. Sa mga empleyado, nung ako'y nag-mayor, may kinaharap akong suliranin ng mga kawani ng pamalang lungsod ng Maynila amounting to 300 million pesos sa GSIS for some mobility we did convince GSIS for that matter and gave us discount so that our co-workers in City Hall may retire and get their benefits. Sa mga City Hall employees, good luck sa inyo. Hindi ko pa sinama ang bagong utang, almost 200 million sa GSIS. At ang malak pinakamasakit dito, hindi po ito pera ni Lito Atienza, ni Vice Chief, o pera ko. Hindi po ito pera ng taong bayan. Pera po itong pinagtrabahuhan na ng mga empleyado ng pamalan. Ipadadala nyo na lang, hindi nyo pa pinadala, hindi ko malaman kung saan ninyo tinala. And to give you a visual, of what is 10.2 sa aking mga minamahal na senior citizen ayan po ang utang sa inyo ng lungsod ng Maynila sapagkat ang bayarin natin sa gamot alone is more than 2 billion pesos. Hindi pa na kontento. Hindi na nagbayad ng gamot. Hindi pa nagbayad ng equipment. Amounting to 995 million pesos. Pati janitor, sinuba ninyo. Security guard, sinuba ninyo. Kayo lamang ba marunong kumain ng kanin? 431 million pesos. At ang hindi ko maarok ipinagsinungaling ninyo at ng mga kabahagi noon. Kaya tayo iniwan ng Lionel, hindi nyo binayaran ng walong buwan. Sino mang negosyante? Maliit man o malaki. Hindi mo bayaran ng walong buwan. Titigil yun kahit gusto niyang maghanap buhay. Now, today, to the people of Manila, you will know sino ang tapat at totoo. 561 million. Ipinagsinungaling nyo din na sinabi nyo iniwan. Hindi po. Andiyan ang dokumento. Nagpaalam ng Oktubre ang Lionel. Nang maayos. Ngunit, bagamat hindi sila nababayaran, ipinagpatuloy nila ang kanilang obligasyon hanggang Disyembre 31 ng taong 2024. Huwag na kayong magsinungaling baka pag nakita kayo ng truck driver ng Lionel, sagasaan kayo. Nagpuputukan sa mga barangay chairman na nanonood, alam ninyo ang totoo. Pinalitan, Pagay naman na diskresyon ng sino mang alkalde kung kanino siya komportable at sanay. Pinalitan ninyo dito rin sa konseho. Kumuha kayo na alam niyo naman. Iba sa inyo matatanda pa sa akin dito. Na alam niyo naman na hindi pwedeng paghati-hatiin ang distrito ng Manila and multiple contractors because our boundaries cannot be identified properly from one district to another. E di magtutulakan lang yan ng basura. Pero yan ay na ninyo. Ano nangyari? Ano naging epekto? Ang sinabi, sinabutahe. Pati ako nananahimik, dinamay niyo pa. Sinabutahe. O sige, total politika naman ito. Nanahimik ako. Wala kayong narinig sa akin. Bakit? Naniniwala naman akong matalino ang mga batang Maynila. Dahil alam nilang totoong hinakot ang basur hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ngunit, pinalitan ninyo, naniwala kayo sa iilang tao. Ano ang kinahinatnanan o not saan ngayon ng lungsod ng Maynila? Kahapon, maybe by this time, you know it already, that I have received, received letter, a letter from two companies that you have approved na hindi na rin nila kaya ang alin. Maghakot ng basura? Hindi. Hindi na rin nila kaya mag-operate kasi hindi rin sila binayaran ngayong taon na ito. Except on January. Now, magkano ang utang natin o babayaran natin sa basura? 950 million. So, lumalabas Dala ng pagkakataon, ipinagpatunay ng sitwasyon kung sino ang tapat at totoo. Other goods, supplies and materials amounting to 202 uh, billion 900 million infrastructure projects. You know what's ironic? And I'm going to discuss this. Forgive me, Madam Vice Mayor. Gusto ko lang malaan ng mga halal ng bayan. Nakapuan natin, Madam Vice Mayor. Alam niyo ba halos lahat ng infrastructure project? You tell me. What kind of infrastructure projects that you see or you saw? You know why? This 2.2 billion Mayor Lito Agencia. This 2.2 billion most of it repairs. So that you know negative 10.2 billion pesos and growing. 3.4 billion of that or 33% ng nasabi kong numero ay higit isang taon ng overdue. May kapabayaan? Pinabayaan? Estapa. Pasensya na kayo. Tamaan, ang dapat tamaan. Ang umaray, guilty. Dahil itong susunod ko, marami akong kilala rito na kasapakat. But as a matter of respect to the institution, I'll deal with you later. Dagdag pa rito ang bayarin na dulot na pinalaking bilang ng job orders. Madalit salita. Mas kabisado ng mga kusiel to. J.O. Pinalobo ninyo ang pensyon ng mga minamahal kong lolo't lola. Dinobli niyo, kailan sa kasagsagan ng kampanya. 940 plus billion, million, ginawa niyon dalawang beses. Saan pupunta? Saan tutungo ang siyudad? Binola ninyo mga lolo't lola ko. Binubudol ninyo